Yan mga idol, isang magandang good morning mga idol. Yan mga idol, ngayong araw na to, nandito tayo sa Dolo, Barangay Dolores, San Fernando City mga idol. Ayan mga idol, may momentum. Ayan, kakaliwa tayo dyan mga idol. Kasi papunta tayong monumento. Ayan mga idol, yun ang Dolores, San Fernando City mga idol. Yan, ang kulit. Yan, ang ganda ng mga ano nila dito mga idol. four by four. Yan yung ganda ng ano mga idol. Yan, ating silipin ng mga nagkagandahang view dito sa Dolores, San Fernando City mga idol. Yan ang mga idol. Napakaganda. Uh, diba mga idol? Ayan, matraffic mga idol, matraffic dito sa kaliwa mga idol. Sa kanan pala. <laughs> Ayan tayo, pakaliwa tayo mga idol. Ayan, napakaganda yung ano nila dito sa Dolores, Pampanga mga idol. Momentum nila dito. Oh, ayan mga idol, ang Dolores, Pampanga. Ay nako, grabe traffic. Ano ba ito? Singit baka. Sige na, ambulansya ka naman. Hospital kasi dito. Ingat daming ambulansya mga idol. Tama ba itong tinahak natin, Mac?
Hindi ko maalala ko eh.
Ha?
Hindi ko na maalala. Tagal na eh.
Yari tayo dyan. Kala lampas tayo. Yan mga idol, nandito na tayo. Papunta na tayong monumento. Sa MacArthur Highway na tayo mga idol. MacArthur Highway ng San Fernando City, Barangay Dolores.
Yan mga idol, ating lakbayin ang bayan ng San Fernando mga idol para ating masilip ang nagkagandahang lugar nila sa San Fernando. Yan mga idol, napakagandang lugar. Stop na naman tayo mga idol. Stop. Stop, go. Asan ba yun, Mac?
Hindi ko maalala ko eh.
Asan na yung pinuntahan mong palengke? Ay, sus, Ginoo. <laughs> Tinatawa mo lang ata ako, Mac eh. Nandito na, di mo pa rin alam, ha? Nang ano ka eh. <laughs> Oh, tara, go, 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 go. Habol, habol. Habol tayo mga idol. Ayan, nandito na tayo sa Dolores. Ay, San Jose na pala. <laughs> Mandiri na. Nandito na tayo sa Barangay San Jose. O, di ba? Ating binaybay lang, ating binaybay ang MacArthur Highway mga idol. Yun mga idol, nandito na tayo sa Barangay San Jose, Pampanga City. Yun, napakagandang lugar ng Pampanga mga idol. Yan, kakaliwa naman tayo dito mga idol. Yan, napasok na tayo ng subdivision mga idol. Yun, thank you, thank you very much mga idol.